Ako po si Dr. John Duenas, isang espesyalista sa internal medicine dito sa Pilipinas. Kung ikaw ay nakararanas ng pananakit sa tuhod, pulso, paa, likod o balikat, lalo na kung dulot ng gout o arthritis, tama po ang video na ito para sa inyo. Noong taong 2024, mahigit 5 milyong pasyente ang nakaranas ng malinaw na pagbabago sa kanilang kalagayan sa pamamagitan ng isang natural na solusyon para sa kasukasuan na kasalukuyang ginagamit ng mga doktor sa Philippine Orthopedic Center. Sa paggamit lamang ng isa hanggang dalawang beses bawat araw, marami na ang nakaramdam ng ginhawa mula sa unang araw. Ayon sa datos, 96% ng mga gumamit ay nakaranas ng malaking ginhawa sa loob lamang ng 3 araw at karamihan ay nakabalik sa normal na paggalaw sa loob ng 2 hanggang 4 na linggo. Ano ang espesyal sa produktong ito? Gawa ito mula sa mga natural na sangkap, walang side effects, walang operasyon o kirot, at napakaangkop para sa mga nakatatanda. Ang produktong ito ay aprobado ng DOH at FDA Philippines at kasalukuyang ginagamit sa mga pasyente ng Philippine Orthopedic Center. Bilang karagdagang tulong, ang Philippine Orthopedic Center ay nakipag-ugnayan sa Philippine Health Insurance Corporation upang tustusan ang hanggang 70% ng gastusin sa paggamot para sa mga maagang magparehistro. Ito ay isang natatanging pagkakataon para sa inyo na mapabuti ang kalusugan ng kasukasuan nang hindi iniisip ang mabigat na gastusin. Kung ikaw o ang iyong mahal sa buhay ay hirap na sa paglalakad, paggalaw o madalas na nakararanas ng pananakit, huwag mo nang ipagpaliban pa. I-click agad ang "Kunin ang alok" sa ibaba para sa libreng konsultasyon at upang makabili ng orihinal na produkto habang ito ay nakapromosyon. Ang iyong kalusugan, karapat-dapat bigyan ng pansin ngayon na.